Isang dosenang magkakapatid sina tatay. At bilang pamangkin ng kanyang mga kapatid, hindi ang lahat ng iyon ay aking kasundo. Hindi sa malamang dahilan, dahil noon namang aking kabataan ay halos lahat naman sila ay aking kasundo. Maliban na lang noong mategi na rin ang aking father. At dahil nakatapos ako ng high school at college ng sariling sikap, ay natuto akong mamuhay ng nag-iisa. Then ayun na, isa sa aking mga tita ay ramdam kong malayo ang loob sa akin. Kaya naman hindi ko inakala na darating ang araw na siya mismo ang lalapit sa akin at nagsimula lamang iyon sa pangangamusta. Nagsosolo kasi ako sa bahay hanggang sa sinabi niya na siya na lamang ang pupunta sa bahay para kunin ang pera na kanyang hinihirama. Naakala ko naman ay doon lamang sa pagkuha ng pera matatapos ang lahat. 66 years old na ang tita kong iyon. Pero dahil active sa Zumba at maalaga sa sarili at medyo maagang nategi ang mister dahil sa sandamakmak na bisyo at dalawang anak lamang ang meron sila, ay masasabi kong meron pa talaga siyang asim. Gamit ang kanyang palaos na alindog ay hindi na ako nakatanggi ng kanyang ibuka. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Hindi ko na naabutan ang aking mother at ang sabi ng aking lolo't lola na siyang nagpalaki sa akin, 6 months pa lang ako ay sumakabilang buhay na ang mother ko dahil sa komplikasyon. Ang father ko naman ay hindi nagawang magstay sa bahay ng aking lolo at lola at trabaho ang pangunahing dahilan na umabot pa nga sa puntong hindi ko siya nakilala noong umuwi sa bahay. Bagamat nag-iisa akong anak at solong pinalaki ng aking mga lolo at lola, pero hindi ako nakaranas ng maaluwan na buhay dahil totally senior na ang aking lolo at lola. Tapos sa probinsya pa ako lumaki at pagbubukid ang pangunahing gawa nila. Pagbubukid na pangsarili lamang. Ang pangunahing dahilan ng aking father na trabaho ay hindi ko napakinabangan. Bukod sa palaging wala sa bahay, simula noong sumakabilang buhay ang mother ko, ayon sa mga nagpalaki sa akin, ay natuto at naging sugapa sa bisyo, alak at sigarilyo.
At kung maitatanong nyo naman, yung mga anak, ang dami nun ah, ay sasabihin kong kung mag-abot man ay napakadalang at kung mag-abot man ay hindi man kalakihan, mga tipong extra money lamang. Narinig ko pa nga na sinabi ng isa sa aking mga tita na, hindi nyo naman kailangan ng pera dito at yung si Totoy naman hindi ninyo responsibilidad. Kaya yung mga lolo at lola ko na yon ay halos hindi rin nanghihingi at tatanggap na lang kung bibigyan. Noong nag-aaral ako ng elementary ay hindi ko feel ang mag-aral. Bukod sa hindi kumpletong gamit ay puro pinaglumaan rin ng aking mga pinsan ang aking suot na uniforme. Idagdag pa ang baon na napakahirap gastahin dahil alam kong sa mga susunod na araw ay wala na akong makukuha sa bulsa. Tapos medyo mahabang lakarin mula sa bahay patungo sa school. Noon din kapanahunan ko ng pag-aaral bilang elementary, pakiramdam ko ay isa ako sa mga kawawang estudyante. Madalas din akong mabuli at kayan-kayanan ng iba. Bukod pa doon ay medyo mahina din ang aking isip. <laughs> Marami akong mapait, mapakla o masamang alaala noong aking elementary days na tumulong sa akin para maging malakas. Hindi laro ang aking pampalipas oras noong aking kabataan kapag walang pasok sa school dahil madalas na akong isama ng aking lolo at lola sa bukid. Magtanim ng saging, palay at samot-saring gulay sa bakuran at sa tinatawag na kaingin ay ang siyang aking playground noong nasa poder pa ako ng mga taong nagpalaki sa akin. Bagamat ganon, kapag naaalala ko ang mga panahong iyon, kumpara sa ngayon na marami na akong naiintindihan sa buhay, ay masasabi kong mas madali ang buhay dati. Mahirap kitain ng pera pero malaki ang value at mura ang bilihin. At dati, parang madali lang ang gumawa ng paraan. Noong ako ay high school, naging madalang na ang pag-uwi ko sa bahay ng mga taong nagpalaki sa akin. Nag-working student ako noon bilang boy sa isa sa aking mga guro na mayroong negosyo ng bigasan sa bayan. Malayo sa amin pero kailangan at sanayan lamang ang mapalayo sa kinalakihang kamag-anak. Mahirap ang maging working student. Bukod sa kailangan mo ang i-priority ang pag-aaral, ay ganun din ang trabaho na dahilan ng aking patuloy na pag-aaral. Mabait naman ang aking amo na aking guro sa English at ng mga panahon na iyon, ang naging goal ko na lamang ay ang makatapos ng high school ng kahit na walang anumang medalya.
Mahirap, mabigat at puno ng pagsubok ang aking high school days pero makulay. Mga panahon kung saan ay nagsisimula akong magkaroon ng pangarap na ganito at ganoon na ako sa mga darating na araw. Bagamat may itsura akong lalaki, dahil sa may mga priority ako sa buhay, ay never akong nagkaroon ng girlfriend. Maliban sa anak ng aking amo, na kung malandi akong lalaki, malamang ay akin ang pinatos. Halata kasi sa kanyang mga kilos kung gaano niya ako kagusto at hindi lang 5 beses. Sa tagal ko sa kanila ay tila kanya akong inaakit. May itsura naman siya, maputi kaya lang ay mukhang kakambal niya ang ninuno ng mga tagiyawat dahil ayaw siyang pakawalan. Na halos araw-araw yata ay may bagong sibol sa kanyang pagmumuka. Maliban sa pagiging schoolboy at pagiging boy, ay wala namang ibang ganap sa aking buhay. Bagamat naging busy, ay hindi ko naman nalilimutan sina lolo at lola na nagpalaki sa akin. Noong makagraduate ako ng high school, ay sinabi sa akin ng aking amo na hanggang doon na lamang sila, lalo't may anak din silang pinapaaral. Medyo may katandaan na rin noon ang aking lolo at lola, yung tipong nangangailangan na rin talaga ng kasama sa bahay. Nagdesisyon akong itigil na ang pag-aaral ng college, lalo't tungkol din naman sa bagay na iyon ay wala akong nakikitang pag-asa na ako'y makakapagpatuloy. Noong mga oras na iyon, wala na rin naman akong balita sa aking father at ang rinig ko pa nga ay meron na raw bagong pamilya. Tinanggap ko nang samahan ng aking lolo at lola hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay, gaya ng kung paano nila ako inalagaan hanggang sa magkaisip. Ngunit datapwat subalit, isa sa dating kaibigan ng aking lolo ang bumisita sa amin na itago na lang natin sa pangalang Mr. Tan. Meron kasi siyang nabiling lupa sa lugar namin na pinatayo niya ng bahay na sana'y kanilang bakasyonan. Pero dahil may kalayuan ay kanila na ring napabayaan. Noong malaman niyang tapos na ako ng high school, ay nag-alok siya na kanya akong pag-aaralin kapalit ng ilang gawain sa kanilang bahay. Sa bagay na iyon ay ang aking lola na mismo ang nagdesisyon at sinabing huwag ko silang alalahanin at kaya nila ang kanilang sarili. Aniya, pagkakataon ko na iyon, lalo't sa iba ay wala naman akong aasahan. Masakit para sa akin ang parting iyon ng aking buhay, pero napag-isip-isip ko rin na tama ang lola ko at para na rin sa aking magiging kinabukasan ang lahat ng iyon.
Sa araw ng pag-uwi ni Mr. Tan ng Manila ay kanya na akong kasama at noong mga sandaling iyon, hindi ko aninag kung liwanag patungo sa dilim o dilim patungo sa liwanag ang aking daan na tinatahak. Ang akala ko ay simpleng tao lamang si Mr. Tan. Oo, at alam kong mas higit na maayos ang estado ng kanyang pamumuhay kesa sa amin. Pero totoong hindi ko pa talaga siya kilala dahil hindi lang naman pala ako ang kanyang pinaaral. Bukod sa akin ay meron pang dalawa na kapag walang pasok sa school ay nandoon sa kanilang store. Pero sa parting yon ay ako lamang ang nasa kanilang poder at ang nag-iisa nilang kasambahay na siyang naging dahilan upang maging ganap ang aking pagkalalaki. <laughs> Bukod sa pagiging dalaga, although may edad kesa sa akin, pero maganda at pang-derby ang hubog ng pangangatawan. Tawagin na lang natin sa pangalang May na siya ring aking first girlfriend. Yun nga lang, ang naging relasyon namin ay sa pagitan lamang naming dalawa. Alam niyo na, wala namang sinabi na bawal, pero nag-ingat lang. May dalawang anak si Mr. Tan na isang babae at isang lalaki. Maliban sa akin ay meron pang tatlong regular na empleyado si Mr. Tan para sa kanyang grocery store na pinapatakbo ni Madam na misis ni Mr. Tan. Wala ako sa mismong loob ng bahay ni Mr. Tan dahil sa isang kwarto ako tumutuloy na nasasakop ng garahe ng mga sasakyan. Kaya hayahay ang buhay at focus sa pag-aaral pagtapos na ang maghapon. Bukod sa hayahay matapos ang maghapon, dahil meron akong sariling space, ay malaki ang naitulong noon noong magkaroon kami ng relasyon ni May pagkaraan ng 5 buwan ng aking pananatili kina Mr. Tan. Nasa unang palapag kasi ang maid's room at noong maumpisahan ni May ang paglabas ng gabi, sa mga oras na kahimbingan ng tulog ng lahat ay tuluyan kaming nakabuelo. Hindi ako ang nakauna kay May, kaya naman hindi kinailangan pa ang santong dasalan para lang siya ay aking mapapayag. Bukod doon, dahil nasa isang lugar lang naman kami, hindi ko kinailangan ang magmadali. At kay May ko naranasan ang mga posible rin ay mangyari bilang may asawa sa hinaharap kapag napapalitan ng dilim ang liwanag. 2 taon ang kurso na aking kinuha at natapos sa tulong ng Family Tan sa pangunguna ni Mr. Tan syempre. Walang hanggang pasasalamat para sa kanyang pamilya. At matapos ang 2 taon, muli ay umuwi ako sa amin na siya namang tila aking lola na naghihintay ng aking pag-uwi. Bedrede na siya ng aking datnan at pagkaraan ng 2 araw ay tuluyan na siyang namayapa.
Sa pagkawala ng aking lola ay tila naging isang malaking reunion ang naganap. At dahil ako lamang ang medyo nalalayo sa aking mga relatives, ay meron akong mga pinsan na hindi ko kilala. Isang taon ko pang nakasama ang aking lolo na kahit anong hikayat ng ilan sa aking tito at tita ay ayaw umalis ng probinsya. Naging pahinga ko ang halos isang taon na iyon kasama ang lolo. Mga kwento niya noong mga panahong wala ako sa bahay. Mga panahong sana'y magkakasama kami ng lola. Hanggang sa ayon nga't pagdaan ng araw, linggo at buwan, isang umaga ay hindi na nagising ang lolo. Sayang, nagtimpla pa naman ako ng kaping barako. Yun pala, wala na ang iinom. At ang huling salita na aking naaalala bago siya matulog ay, gabayan ka nawa ng Maykapal sa anumang oras, Totoy. Noong nabubuhay pa ang lolo, wala naman akong nagiging problema, liban sa hindi lang ako makilos ng ayos dahil meron akong inaalala. Noong sumakabilang buhay ang lolo, ay ilang buwan din akong nakapagdesisyon bago iwan ang bahay kung saan ako lumaki dahil kailangan kong hanapin ang aking sarili sa ibang lugar. At yun ay sa tulong pa rin ni Mr. Tana. Wala naman kasi akong budget para maghanap ng trabaho. Mabuti talaga ang pamilyang yon dahil hinayaan nila akong manatili sa kanila hanggat wala akong nakikitang trabaho. Malaki ang rate ng Kamaynilaan, pero nakailang company ako ay talagang hindi ako maregular. Nagtry din ako ng Cavite, na-regular ako sa unang company pero naliliitan naman ako sa sahod kumpara sa rate ng Manila. 26 years old ako nang subukin ko ang aking kapalaran sa pag-iibang bansa. 3 years, extension ng 2 years, dahil wala naman akong uuwian sa Pinas. Sa unang 5 taon ko sa ibang bansa ay masasabi kong wala naman akong na-miss, maliban sa hindi ko pag-uwi noong sumakabilang buhay ang father ko. Ang pagkakataon na nalaman na rin ng ilan sa aking mga tito at tita na nasa ibang bansa ako. Noong matapos ko ang aking unang 5 taon bilang isang OFW, malaking pera ang aking naipon. To the point na sumagi na rin sa aking isip na mag-stay na sa Pinas at magnegosyo na lamang. Pero naisip ko rin namang masyado pa akong bata para magsarap buhay. Ilang taon lang ako noon, 31, turning 32. Kaya naman, tinanggap ko ulit ang 3 taon, extension ng 2 taon. Isa siguro ako sa mga taong ni minsan, kahit taon ang binilang sa ibang bansa, nakaipon ng malaking halaga, ay hindi inisip na doon na mamalagi. Kumapit talaga sa akin ang pagiging pusong Pinoy.
2023, halos kalaghatian ng taon, nang tuluyan kong iwan ang pagiging OFW. Bago matapos ang taon ng 2024, ay meron na akong sariling bahay. 38 years old ako at bago ako magkaroon ng sariling bahay, ay isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Noong mga panahong wala pa sa akin ang bahay at on process pa, ay mas pinili ko ang magrenta ng bahay kaysa umuwi ng probinsya. Meron akong tita na ramdam kong malayo ang loob sa akin noong umuwi ako ng Pinas bilang aking unang bakasyon. Nataon kasing magpapasko noon at naisip kong doon makiselebrate. At isa nga sa kanila ay ramdam kong malamig ang pagtanggap sa akin na hindi tulad ng iba ay mainit. Lalo't marami akong pasalubong. <laughs> Doon ko rin naramdaman ang halaga ng isang tao kapag merong pera. Hindi tulad noong ako'y nag-aaral pa na kundi pa sa tulong ng ibang tao ay baka kung saan ako pulutin. Mga alok na, ay dito ka na lang sa amin magbakasyon. Dito ka na muna at kung ano-ano pa. Na para bang napaka-importante kong tao at ang utang. At eto na nga. Siyempre alam ng aking mga kamag-anak na natapos na ang aking kontrata at balik Pinas na ako for good. Nang habang naghihintay ako na mapasa akin ang bahay, ay isa sa aking mga tita na never nagparamdam sa akin ay biglang nangamusta. Naitago na lang natin sa pangalang Janice. At ang ending, hihiram pala ng pera. Maliit lang naman, hindi ramdam ng aking kaban. <laughs> Hanggang sa ayon at nalaman ko na ang sanhi kung bakit kailangan niya ng pera. Aktif sa social media si auntie, kaya alam ko ang ilan sa kanyang buhay, lalo na sa lifestyle na yayamanin at panay flex ng kanyang sexing one kata. At sa edad niyang 66 years old, kahit ako, ay magsasabing siya ay meron pang asim. Kung sa bagay, ay maaga rin kasing nategi ang kanyang mister, nauna pa sa father ko. Tapos meron silang dalawang anak. Kumbaga, hindi gaanong nagulpe. <laughs> Maliban na lang kung merong naging bisita at nakakonek. Eh anong malay ko? At dahil sa mga post niya, ni minsan idagdag pa ang kanyang pagtatampo sa akin sa hindi ko malamang dahilan, ay nagulat ako ng kanya kong i-message, kwento, ganito at ganoon, at yun nga, kailangan niya ng pera.
Sinabi kong i-transfer ko na lang sa kanya at ako naman ay hindi na rin umasang mababayaran pa, pero sinabi niyang kukunin na lang ni auntie ng personal para na rin raw personal niya akong mapasalamatan. At sana raw ay huwag ko siyang pahindian, siya lang naman raw mag-isa. Ako naman ay walang mali siyang pinaunlakan ng kanyang request. Noong mga oras na pinili niya ang hapon ay siya ang aking inaalala dahil uuwi pa siya ng Batangas. At habang naghihintay ako sa mall kung saan kami magkikita, ay sinabi niyang magbayad na lang ako ng private place at doon na kami magpalipas ng gabi. Noong mga oras na iyon ay hindi ko alam ang isasagot ko, pero tila kuryente iyon na umabot sa aking kaibigan. <laughs> Alam nyo kasi, noong nasa ibang bansa ako, sa maniwala kayo o sa hindi, sa tagal ko roon, ay never akong tumikim ng special na putahe. At noong makarating naman ako ng Pinas, ay bahay na agad ang aking inasikaso, kaya naman naging busy talaga ang tito nyo. At sa maniwala kayo o sa hindi, ay si May ang aking una't huling naging GF at mula noon, pagkakamay na lamang ang aking naging sandigan. Ang tagal! <laughs> Kaya nang sinabi ng tita, ay ganoon na nga ang nangyari. Matapos namin ng magkita at mag-dinner isang fast food sa mall, ay naghanap na kami ng daungan. Amoy dalaga at pormang dalaga, apaka-sexy at bilog na bilog mga idolo. Kahit halata sa kanyang itsurang may edad na, dahil sa hugis ng pangangatawan, ay hindi nakakahiyang kasama. Ay di ayun nga't napalaban ng inyong tito sa isang palaos na alindog. Wala akong alam ano tungkol sa alam nyo na, pero ewan ko ba. Pero iba eh, iba talaga. Dahil siguro lagpas sa limitasyon ng bawal ang aming tinagos. Pakiramdam ko hindi ko pwedeng ikumpara noong kami pa ni May. At kung gusto nyong malaman ang ibig kong sabihin, try nyo rin. <laughs> At sa mga umabot hanggang dito, naway maabot ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay.